Yo, good morning. Uh, ngayong oras na ito ay alas sais trenta ng umaga. Kakatapos ko lang mag-jogging at ngayon ay maglilinis tayo. Yan. Kasi sobrang sumasakit na talaga ang mata ko dito. Kada madadaan ako rito sa aming daanan. Yan o. Yan. Sobrang maalat talaga siya. At hindi maganda sa paningin, sa kapaligiran. Ayan, kung alam natin mga busy ang ating kapitbahay, tulungan natin silang maglinis para sa ikagaganda ng ating lugar. Yo guys. Ayan, magwawalis tayo. Tatanggalin natin itong mga nakaharang sa daan na mga dahon at mga plastic ng pagkain. Ayan. Okay, umpisahan natin dito. Lagay ko muna, may sako ko para maisa kung ano ay diaper. Ay, akala ko etchas. Ayan guys, kumuha ko ng pala sa amin kasi papalahin ko itong mga lupa na kumakalat dito sa ano, gumuguho. Ayan. Par, papawis. <laughs> Ingat. Baba muna natin yung ibang ano, dahon. Para ano. Ayan. Bagay guys, yung ibang dahon naman nagiging ano, parang lupa na katagalan. Yung mga tuyong ano. Kaso siyempre ang hirap pa rin na hindi mo lilinisin kasi kumakalat nga dito sa daan yung ano. Tulad nito, mga tuyong dahon na yan, parang lupa na. Ganda sana pataba to. Ayan. Kasi nabablock nila yung daan pag di mo lilinisin. Yan yun. Ayan yun, mga tuyong dahon. Parang lupa na. Pwede kong ipunin to dun lang sa taas. Mga plastic lang yung sasako natin. Sayang yung kanal natin dyan. Tabunan ng mga basura at mga, mga malalaking bato. Sana malinis yan balang araw para mapunan ng ating sangguniang barangay para maayos ang daloy ng ano, tubig kanal pagka malakas ang ulan.
Busy pa lang sila kaya siguro hindi pa nila masikaso ito. Ito, pwede ko na yung tabuin dun sa taas. Kalat ang mga diaper ng mga bata dito kasi gawa ng mga aso nga. Kuya. Oo, oh, makalat na rito ah. <laughs> Magandang exercise din to. Ang maglinis sa umaga. Kung tutusin, hindi naman talaga obligasyon to ng sangguniang barangay ang maglinis ng oo kuya, ng mga kalsada.
Kaya tayo lilinis dyan.
Obligasyon yun ng mga taong mga nakatira.
Nakita ng basura eh.
O, niipon dito ah.
Ang hirap mag-akit ani.
Oo, pero dumudulas nga.
Dumudulas-dulas.
Kaya inaano ko kasi kakalat dito. Kasi mga to yung dahon din ah.
Oo. Oh, wala na si Manang eh.
Oh, wala, ano, bakasyon lang yun.
Matanda umalis na eh. Hindi, umuwi niya yata probinsya eh.
Ayun pa naman ang mahilig maglinis dito.
Oo, malinis dito.
Nung nawala siya tayo mo lumibag.
Libag nga eh.
Sabi ko nga sa kanya, Nay, tutulungan kayo pagka hindi ako busy. Eh wala, umalis na.
Wala.
Siguro nasawa na rito. Mas maganda siguro ang buhay na dun.
Hindi na. Oo, sa probinsya.
Nalulungkot dito eh.
Oo.
Pag dito maano, wala. Delikado tayo rito magkama.
Grabe yung mga ano, tinatambakan kasi yung mga yung basura, hindi inaayos ang lagay ah.
Mm, tas nakakalkal pa ng mga aso. Ano.
Oo, dapat yung mga sako sa plastic, kayang-kaya ng anong aso yun.
Kahit isang kalmot lang.
At aso, tapos nakatali.
Saan pupunta?
Ay, sasauli ko itong hiniram kong grinder.
Wala bang biyahe?
Wala. Paayos ako ng hydrovac.
Ayos na, okay na.
Hindi pa. Hindi pa natin yung mekaniko eh. Nagawa ko na yung mga gulong eh.
Eh saan nagpapaayos?
Yung sa Tagamambog.
Kala ikaw na lang nagmimekaniko nun.
Hindi.
Ba?
Ano, hydrovac yun eh. Hindi ako nagawa.
Ah, maano yun, ma mahirap.
Masilan.
Mahirap.
Yung tumutunog. Pret, pret. Silan yun. Ayoko gumawa nun. Palit ang piyesa eh.
Mainit.
Paliit.
Ah.
Palit ang palit yung guma.
Naka.
Mahina yung mata ko. Saka yun, nanginginig ang kamay ko. Hindi ari.
Ano talaga, mabu mabusisi eh.
Oh, mabusisi.
Mm. Baka magkamali ka pa eh.
Kamali pala, balik tayo.
<laughs>
Eh, eh.
Sige tol, ingat, brother.
Pahuli ko lang ito.
Ayun, gaya nga na sinasabi ko kanina, hindi namin, hindi obligasyon ng sangguniang barangay ang maglinis ng mga bawat tapat ng mga bahay. Obligasyon namin mga nakatira dito yun. Ah, dapat talagang magkaroon ng pakialam ang bawat isa. Ito, di ko naman sinasabi dahil na gusto ko silang maglinis sila. Kumbaga, bilang nakatira rito sa lugar na ito, pangalagaan natin para hindi. Hello, Catherine, morning.
Kasi pag napabayaan ito na lagi madumi, pagmumulan rin to ng aberya pag tagal-tagal. Ang ganda pati talaga tingnan na malinis. Ito di ko na ano yan, matutuyo na yan ang kanya dyan. Itong mga lupa, ya, ano kayo. Papalahin ko yan mamaya. Ayan, medyo maaliwalas na tingnan. Hindi katulad kanina. Ito yung mga damo doon na lang itaas. Master! Good morning! Saan narating?
Wala, ikot lang.
Ingat, ingat.
Mag ano, compress rin sa ano.
Nagdaan si Konsehal. Nag-walking siya. Ang ganda talaga sa katawan yung routine mo yung mag-exercise araw-araw. Pag may extra ang oras. Ayan. Sige, masigla ang katawan pagka ganun. Buti nakakuha pa ako isang sako sa bahay. Palahin natin mga diaper kasi wala akong gloves. Uh, so maliit itong sako namin. Ang kalahating kaban. Tingnan natin kung lulusot. Oh, roon na sa malaki. Malaking sako na natin ilagay. Medyo may kaya pa naman. Di bali ng malinis, huwag lang malibag. Ah! Tol.
Lagyan, kaya, lagyan natin ng paskil rito. Lagyan natin ng karatula. Lagay natin ay bawal ang hindi magtapon ng basura. O, diba? Mas ayos. Hello sister, good morning po. Mamaya po.
Anong oras ho?
Alas kwatro po ay alas sais sa mil. Pwede siguro tayo four thirty maglaad na tayo papabayan. Sabay-sabay na po tayo.
Sabay-sabay na tayo dito. Ngayon natin natanong ng mga kasama natin.
Kita-kita na po tayo sa kapilya. Ako po hindi makaanod, gawa nang nag-aasikaso kami ro sa kasal, pero mamaya po ay sama-sama tayo. Ano po? Thank you po.
Ano suot namin? Basta suot namin.
Oo po, yung puting damit po tayo. Yun si Sister Kamitre, kasama namin sa kapilya sa San Roque Chapel kasi kami yung coordinator dyan ngayon. Mamaya may ano, procession para sa mahal na ina, Birheng Maria. Yan. Magmas nga pala ay mamaya alaun, uh, alas sais ng hapon, ng gabi, ang misa sa bayan sa Cardona Church. At sa kasunod nun ay um, procession ng mahal na Birhen ng mga imahe. Yun. Bawal ang hindi magtapon ng basura. Double meaning yun ha. Kayo nang bahala mag-isip. Ito mukhang may nagsiga dito. Hindi na matutuyo na yun.
Oh. Makalat na rito sa daan. Saan nakarating? Nag-jogging rin ako kanina ron. Oo, kailangan natin ano. Mas magandang ganito. Wala na akong sako guys. Kunin ko na lang sa isang tabi. Tapos yung mga lupa, itataas ko dun. Para di na gumuho dito ulit sa... Yan kasi pagka yan mga lupang yan nakakalat dito sa ano. Mamaya may madulas pa. Wala na kasi matanda, umuwi na sa probinsya siya. Lagi naglilinis dito. Pare! Shout out! Kumakalat na rito ah. Dumudulas. November seven tayo. Kasal namin.
November seven.
Oo.
Malapit na pala kasal mo, ano?
Sino yung time? May inintay ka ba service?
Ah.
Hinintay ba yun na?
Yung uh, buong pira.
Ah. Ay, pag nga to yung ano, dahon, kumakalat rito, mandulas na pag-aawon ng sasakyan. Ito yung mga bato. Dapat masaminto na yung gilid nito. Para wala nang mga lupang kumakalat. Yan. Maglinis tayo para sa ikabubuti ng ating kalikasan. Oh, ha, di ba? Itong lupa, tatabong ko rin. Wala na kasi tayong sako. Ayan. Ah. Para lumapad yung daanan natin. Ah. Yung mga dahon, taas muna natin dito.
Ah! Ah! Naka! Ano nasira? Ha? Preno ba? Wala na tayong sako. Set muna natin lagay pansamantala. Yung banda sa amin, madumi din yung labas pero mamaya na yung konti lang. Ito lang talagang kasi may puno ng mangga dito. Yung mga tuyong dahon na nakakahulog. Hindi na may maintain yung paglilinis. Kaya naiipon. Siguro mga busy, may mga may-ari ng tapat ng kanilang mga properties. Kaya hindi nila maisagawa ang malinis. Ganda sana to sinisigaan kaso baka magalit yung anong kapitbahay pagka mausok. Ayun, ang kapal-kapal na ng dahon. Yan yung kumakalat sa daanan. Yung mga dahon na yun. Maganda rito, isasako na lang natin. Yan mo, halos sumaharang na saan. Sa kalsada yung mga dumi. Problema natin, yung isang sako natin. Sana magkasya to. Dalasan din yung mga naiplastic na basura. Kinakalat ng mga aso. Kaya yan, ang daming plastic na kakalat. Kinakalkal nila yung basura kasi baka sakali silang may makakain sila. Ayan. Ayan.
Ako naman guys, nag-volunteer lang talaga ako. Hindi naman na to sa pilitan na linisin. Ayoko lang talagang makitang ganito sa tuwing dumaraan kami ng kalsada. Eh ganitong kadumi yung makikita mo. Tulad dito, parang tinambak na lang dito yung ano, mga dahon. Yan. Mas maganda talaga malinis na kapaligiran eh. Para yung good vibes mo laging nandyan. Makita mo malinis, good vibes na agad. Putulin na natin to. Ah, kasi pagka may mga sasakyan dumaraan, pwede sumabit sa... Ah, Jesus. Ah. Dito ay... Ah, Dinutela, dinutela. Wala tayong gloves para pandampot. Dapat talaga lagi tayong magkakaroon ng pakialam sa ating kapaligiran para hindi tayo nagkakaroon ng problema sa bandang huli.
Medyo maano na ang ugat nito. Maglumaki ito kasi delikado sa sasakyan to.
Pero si Argan talaga sa kwarto.
Ah,
Madami ka ba na?
iisa. Shout nga, shout out nga pala sa misis kong napakaganda. Kiss mo na.
Good morning. Pati for si Ana.
No way. <laughs> Pag uwi mo, maganda ng paningin mo.
Tawag dito. Pati si C R natin, linisin mo din.
Uh, alis ako. Pupunta akong Baras. six thirty nga kita kita sa simbahan eh. six thirty kita kita sa simbahan. Sabi ko, sunod na lang oh. Oo. Ingat. Love you. Tol, kuya. Pangit na ang walis natin guys, kaya hindi na makawilis ng, ma ng maayos. Pero sasagain natin to. Mapupuno ng sako natin, hihingi tayo sako sa tindahan. Sana meron silang sako dun. Hiram tayong daspan. Hihingi tayo ng sako. Sila! Meron man daspan. Hi muna sa vlog.
Uy!
<laughs> Pahingin sako, naglilinis ako dun na eh.
Aba, hindi na kami binalikan ni ano.
Nina.
Chairman, sabi niya, lilinisin niya.
Uy, nagsabi ka ba ng mga makakatulog? Ano?
Eh, si Aga, si Nathan ulit ang mga kasama ko pag ano nun, pagbababa. Anong oras ba tayo punta ron?
Four, five, ganyan.
Sabay-sabay na tayo para may ano, tulak.
Oo nga. Ang hinihintay nga ng mga matatanda sa Roy Laran, wala na akong sako.
Wala naman kahit anong lalagay rin. Marami nung kalibag. Gawa ng ano, daming ano, dahon. Hingi akong sako pero wala akong nahingin sako. Plastic na lang. Kulang pa rin to. Yan, ipunin muna natin dito. Malinis na itong kabilang side. Ayan guys, mamaya papakita ko sa inyo yung ano, yung after na malinis na ito. Ayan, tinan mo. Dapat may pala ako. Kukuha ko sa bahay ng pala at saka extra sako. Yo guys, uh, tapos na ako maglinis. Ayan, malinis na yung aming daanan. Oh, blooming na. Sarap nang dumaan. Wala na mga dahon na nakakalat. Yung ibang kalat, di ko na na sako kasi naubusan ako ng sako. Balikan ko na lang sa ibang araw. Yun oh. Ito yung mga nalinis namin mga kalat. Yan. Dami rin to. Sininsing ko ito para ano, madaming malaman. Mabigat yan. Ayan, balikan ko na lang sa ibang araw yung mga basurang yan. Uh, sana hindi siya gumuho. Uh, ayan, ayos. Kaso yung ibang kalat, yung ibang dumi, di ko na ano, hindi ko na sako kasi naubusan na ako kaya naitabi ko muna siya dito. Ayan, balikan ko na lang siya sa ibang araw. Ayan na guys, ang ganda ng tingnan. Malinis na. Malinis na ang daanan namin. Yan. Oh. Bawal ang hindi magtapon ng basura. Ang hindi magtapon ng basura ay pagpapalain ng Panginoon. Yan, ayos. Okay guys, uh, papahinga na muna ako. At may lakad pa ako.
Pakikuha na lang po itong aming mga nasa sakong basura.
Yun, nalinis rin.
Yan. <laughs> Okay na. Okay guys. So guys, hanggang dito na lang ang vlog. Good morning and God bless all. Bye!